Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito muli ang MaPa ng Tahanan. Mama na, Papa pa. Ang araw pong ito ay mahalaga sapagkat nakasakay po ako dito ngayon sa aking tricycle, sasakyan. Patungo po tayo sa isang kaibigan at kasama sa institusyon ng Divine Word College of Bangued na naapektuhan na grabe, no, ng bagyong si Egay kamakailan lamang. So guys, tunghayan natin, no, tutulungan natin yung ating isang co-teacher. May dala tayong mga kasangkapan. So patungo na tayo ngayon sa bahay niya na nadaganan ng malaking puno noong kasagsagan ng bagyong Egay. So nandito na po tayo. Ay. Ayan. Ayan. Wow. So nagdala po tayo ng mga kagamitan. Ayan. Ito. Ano pa ba yung dala natin? Ito lang. Okay, so yung mga na ano, kailangan natin ng malaking itak. Siyempre, lagari, mga martilyo, at iba pang mga kasangkapan, cutter. Yan. So tara, tulungan natin ang isang kapwa. So medyo mababa po kasi yung kanyang bahay, banda ron po sa baba. Sa tatawid po tayo ng irigasyon. So tumatawid po ako ngayon sa irigasyon yan. Alam niyo po, nung kasagsagan ng bagyo, ito po ay punong-puno hanggang bubong ang taas ng ano. Ayan, dito po tayo dadaan. So medyo exciting din. At the same time, pagtulong na rin sa kapwa. So nakita po niyan, yung bahay na yan, nawasak ng bagyong Egay. So tignan natin. So dadala ko yung cutter. Oh, grabe. Meron po akong kasama rito kasi hindi ko naman kaya mag-isa. So nakita niyo po. Yan, itong bahay na yan, ganyan po ang nangyari. Binagsakan ng malaking melina. Ito po, napa ano na rin po ng may-ari. Napa-chainsaw, ayan. Hinati-hati na po. Malalaking kahoy. Yan ang bumagsak. Yan po ang nangyari. Grabe. So nakita po natin, itong mga melina na napakalalaki ay bumagsak dito sa bahay ni Sir. Ayan.
Yan. So, ganyan po ang nangyari sa kanyang tahanan. At makikita po natin sa loob, grabe po. Tara guys, tignan natin. So, yan, nagkalabo-labo. So, tatanggalin natin to para maiangat natin yung ano, then ilalagay muna natin sa isang tabi yung kanyang mga gamit. Pero nagkayan. So, lane lahat-lahat po yan. Ganyan po ang nangyari sa kanyang bahay. Nagkalabo-labo. Dahil hanggang bubong po talaga ang baha. So, ayan. Teka lang. Teka lang, baka bagsakan tayo. So, ito pong ref niya, hindi na mapakikinabangan. At yan po ang mga naganap. So, lilinisin natin to para mailalagay natin dito yung mga gamit. Tapos, hugasan lahat-lahat. So, lahat po ng ano, yan, nalunod po ang kanyang mga kagamitan, mga damit, ayan. Lumutang yan sa baha. So, ganyan po nangyari. Ay, grabe. So, matindi talaga ang hagupit ng bagyong si Egay. Sigurado ka na dito ito? Hindi, ito baka bumagsak, mabagsakan tayo.
Hindi.
Okay na? Nakaano na, tukod. So, ayan po, nasira-sira yung lamesa. Pati mga utensil, grabe. So, sabi nga po ng may-ari, si sir, yung kaibigan natin, naka-co-teacher din.
Alis ka muna dyan.
Ay, ayan, sige. Oops, okay na. Kita natin sira-sira. Sabi niya nga ay marami pang kagamitan, kasangkapan na inanod na ng baha. Dahil po, dito po sa bandang hilaga niya, nagmula ang malaking alon o malaking baha. Diyan po sa, ito po ay taltalon o kaya farmlands. Sa banda ron po, meron po kasing ilog din na dumadaloy. So, apektado lahat ng mamamayan dyan, kabahayan. So, nakita po natin ang daming mga dumi. So, galing po yan doon. Punong-puno po, pati ang kanilang mga kabuhayan, bukirin ay na, tawag dito, natamaan ng Bagyong Egay. So, ayan. Pati po rito sa kanyang likod, yan, nagtimmayab, dagijay isim. Ibig sabihin, timmayab ket na hangin, no? Tumilapon, lahat-lahat. Lumipad, ayan. Ito po. Kita natin, yung kanyang dingding ay talagang inubos na. Rito na po sa baba yung yero. At ito pong kanyang dingding ay talagang kinain na ng baha. Nasira lahat. Ayan po. Kasi ilang araw po na mataas hanggang doon sa bubong ang tubig baha.
Ito yung muna unahin natin. Kasi yan, yung mga gamit dyan lalagay natin dito sa veranda. Yan, para, wala ba tayong walis? Hingi akong walis.
Hindi na.
Yan, yan. So, simpa, enta, dito eh. Mamaya dito natin ilalagay yung mga iba pa. Yung mga bag. Ito, itaas natin to. <clears throat> Tara, buhatin natin to. Niko. Yan, pwede. Tapos dito natin ilalagay yung mga solane. Yan. Para may daan ng konti. So, nakita natin buong bahay niya. Hindi ka na pwedeng kumanta ng bahay kubo kahit ang halaman doon, kahit munti. Maganda, pero ngayon po, yan po ang naganap. Nagkalabo-labo po lahat ng damit. Maayos po yan, nakasalansan. Ngunit ngayon po, ayan na. <clears throat> Buti na na-save ni Sir yung ibang mga picture. Yan. Remembrance. So, ganyan po nangyari. Itong mga damit nakasalansan pero nagkalabo-labo na, naputikan dahil sa malakas na hampas ng baha at ng hangin ulan. So, kasalukuyan natin inaayos na to. So, ilalagay natin yung mga ganito doon sa veranda para magkaroon ng espasyo. So, napakarami pong problema pag ganitong may bagyo. So, daming isa sa ayos. Grabe. Alam niyo po na kapanayam ko kanina yung may-ari, halos ayaw niyang tignan, masdan ang lugar na ito na kanyang tahanan sapagkat ganyan nga po ang nangyari. Nakakaiyak, no? Kanina umiyak siya sa akin, ayaw niya rin. Siguro baka hindi ko rin ma-interview kasi nga nakakapanlumo ang itsura ng kanyang tahanan na dati-dati kahit kubo lamang po ay maayos, malinis at maaliwalas, no? Sariwa ang hangin dito. Tara, isalansa natin to doon, no? Sa isa natin. So guys, isalansa lang po namin ang mga kagamitan. So guys, ang hirap-hirap. So nandito tayo nagwawalis. Grabe. Kapal ng ano, putik. Ay ko. Ay. So, grabe.
Okay. Yan. Ay. So, pati mga slippers, lahat-lahat. So, yan, inaayos na po natin. Ay.
Ang tatanlahan.
So, nakita po natin, medyo ang dami pang gagawin. Ay, ito po. Ito po ang natanggal na puno. Ang laki. Tignan niyo po. Yan, yung katawan po niyan. Na ito na, nahati-hati na. Yan. Ay tumumba doon sa kanyang bahay. Tignan niyo po, nagkayupi-yupi ang yero. Natanggal ang mga pundasyon. Ayan. Medyo dami pang gagawin. Tara guys. Tapos yung kanya po mga dokumento. Ayan. So, mga basa-basa. Ayan. Nabasa pati po ng mga dokumento. So nakita po natin, isang halimbawa pa lang po yan ng mga apektado, no, ganap na apektado, grabeng naapektuhan ng bagyo o mga bagyo tulad ng bagyong Egay na sumasalanta taon-taon. So, ang masasabi lang po ng inyong kamapa, lagi po tayong maging alerto sa anumang didigra. Ibig sabihin ng didigra, yung mahagupit ng kalikasan. So, dapat po lagi po tayong handa para safe o ligtas po tayong lahat. So, sa'yo, Sir Jose Bernardez, na sana makamove on ka sa pangyayaring ito sa ating buhay. So, pa sa saan pa ba, at ikaw ay pagpapalain din ni Lord, makaka-move on ka, may pag-asa lagi. So muli, ito po ang MaPa ng Tahanan, Mama na Papa pa nagsasabing, at ipag-pray din natin si Sir Jose at ang iba pang mga biktima ng Bagyong Egay. So muli, ito po ang MaPa ng Tahanan, Mama na Papa pa nagsasabing, God bless you all.